Alam mo po kapatid, napakaganda nun eh, yung nararanasan mo eh. Na alimbawa, lumalapit ka sa Diyos, gusto mong mapalapit sa Kanya. Kung kailan ka naman lumalapit, eh, saka ka naman nahihirapan. Alam mo kung bakit kapatid, may demonyo kasi eh. At maganda ibig sabihin nun. Ang tinutukso ng demonyo at kanyang iniistorbo sa paglapit sa Diyos, yung mga sa Diyos. Pagka maraming istorbo, ibig sabihin may demonyong nang iistorbo. Kasi kung ang Diyos ang lalapitan mo, ah, nakikita niya sa kanya kalalapit, hindi ka naman niya itataboy, di ba? Sabi ng ating Panginoon, ang lumalapit sa akin sa anumang paraan ay hindi ko maaaring itaboy. Nasa 6.37 yan ng huwag. Sa anumang paraan ang wika, hindi ko itataboy. Ang lahat ng lalapit sa Diyos, welcome. Kaya e, lang, bakit kung kailan ka pa lumalapit, saka naman maraming mga nagiging na-encounter kang problema? Matuwa ka po ron, kapatid. Alam nyo kung bakit. Kasi, gusto talagang ang gusto mong mag sa Diyos, hinahad lang ang ka lang ng demonyo. Kasi ang possibility magiging dapat ka sa Diyos, hinahad lang ang kanan demonyo para mapahama ka. Kaya sinasabi ko sa aming kapatiran, pag nakakaranas ng ganyan, matuwa pa kayo. Pag merong ganyan, huwag kayong mawalan ng loob kasi lahat ng lumalapit sa Diyos talagang gustong ihiwalay at sansalain at mm, istorbohin at perwisyuhin ni Satanas. Kung kayo'y magtutuloy, magtatagumpay kayo. May katapusan po lahat yan, kapatid. Matatapos din po yan. Pag nagtagumpay kayo, hindi na kayo maiistorbo ni Satanas. Marami pong salamat. Napaka, ano po, uh, inspired na inyong sinabi po. At uh, dadating pa problema at lalabanan po natin yan. Opo, na, kapatid, alam nyo kasi isa pa gusto kong idagdag, ano, ang sabi ng ating Panginoon, uh, sa sanglibutan, mayroong ka, this is, is 33 ng Juan. Ang mga bagay na ito ay sinalita ko sa inyo upang kayo'y magkaroon sa akin ng kapayapaan. Sa sanglibutan, ay mayroon kayong kapighatian. Ngunit laksan ninyo ang loob, aking dinaig ang sanglibutan. In the world ye shall have tribulation, but be of good cheer, I have overcome the world. Tanyo, ano kayo, laksan yung loob nyo. Kung meron naman dumadating sa inyo na mga ganyan, sabi ng Panginoon, sapagkat akin ang wikan dinaig ang sanglibutan. So, talagang may darating. Hindi ka makakaiwas kung gusto mong maging dapat sa Diyos, titiis ka lang.